Magandang umaga sa lahat. At tayo ngayon ay mag-a-update lang ng talong. Tingnan natin kung ano na nangyari sa talong na to. Ayan, may bulaklak pa rin siya. Maganda pa rin ang mga halaman. Ayan, ang gaganda pa naman kahit na binagyo na siya ni Carina. Ayun, ang gaganda. At ayan, ang bunga. Ang lalaki, ang hahaba. Ayan guys, tingnan niyo po. Ayan, ayan pa. Nakatago lang yung mga ibang bunga. Hindi natin makikita dahil nakatago siya. Ayan, ang haba. Ayan, ang mga bulaklak. Ang gaganda pa naman siya. Malakas ang hangin at ulan. Hindi naman kami binaha dito. Kaya lang, syempre sa lakas ng hangin, mamaya natumba yung halaman dahil sa sako lang siya nakatanim. Ayan. Ayan, kahit nasa sako, pero maganda pa rin ang mga halaman. Ang gaganda. Ang lalago. At malapit na tayo makakuha ng talong. Sarap na ulamin. Kahit piprituhin lang, masarap na. Kaya, ito, ang ganda, ang lalago. Oh, sarap ulamin. Ay, ito, ang maliit, ang pandak siya. Kahit sabay-sabay lang naman sila itinanim, pero ang pangit niya. Ang iba naman, ang gaganda naman ng mga halaman. Ang lalago niya. Yun lang yung pangit, yung isa lang. Maraming salamat sa panonood.